For today's video ay magluluto ako ng pansit. Nag-craving talaga ako nito, guys. At dahil craving, ako ay magluluto. Meron naman akong gulay, carrots at cabbage. At hinaluan ko siya ng hipon at chicken, boneless chicken. At ganito rin ba kayo, guys? Mahilig kayo maglagay ng kalamansi sa pansit or lemon? Parang craving ko nalagyan ko siya ng lemon. At ito na yung lunch ko at merienda. Iba din kasi yung dinner. No need rice na ito, guys. Talagang busog much na ito. Kasi mamaya maya lang ay mag-work na naman. Ang mag-ama ko, iba rin ang kakainin nila ng lunch at dinner. Magkakaiba kami dito sa bahay. Belgian food sa mag-ama ko. Pagkatapos ko nito kumain, guys, gusto ko magkape. Black coffee without sugar and milk. At simple lang ito lutuin, guys. Ito yung boneless chicken at hipon. Basta talaga kumpleto ka lang o meron ka lang pangsahog, diskartehan na yan. -3 kami ngayon, guys. Sobrang lamig. Ganon kalamig. Nakaraan ay -9. Kaya naman puro craving ang laman ng isip ko. At nakaraan na hiligan ko talaga ay puro sabaw. Ang sarap maghigop ng sabaw. Madali lang talaga ito lutuin, guys. 5 minutes lang, luto na. Oyster sauce lang yung nilagay kong sauce. Wala akong soy sauce. At kapag nagluluto ako, guys, ha, nilalagyan ko talaga siya ng sesame oil. Ewan ko ba, guys, sarap na sarap talaga ako kapag may sesame oil sa pansit. Nasa sa inyo, guys, kung lagyan nyo o hindi ng sesame oil. Yes, craving satisfied. Kainan na! Ito yun, guys, na pansit na binili ko. Bigla kasi ako nag-craving nung makita ko ito. This is it, pansit. Asian product itong nandito, guys, sa area na ito. May mga iba't ibang klaseng pansit o may sabaw din. Pero ito lang yung nagustuhan ko.